Magandang araw mga katroopers and welcome to our channel. Meron ba kayo ng 20 piso na hinahanap namin? Well, check out this video para malaman ninyo ang buong detalye. But anyways, ang 20 piso nga pala ay may composition na bimetallic, nickel-plated steel, center and bronze-plated steel ring. Ang weight nito ay 11.5 grams at may diameter na 30 mm. Ang thickness nito ay 2.2 mm at ang edge nito ay plain with text. Yung nakikita nyo, di ba? Ganyan. Oh, para sa mga nagtatanong nga pala kung bumibili daw kami ng lagpas kwelyo, sorry, hindi po kami bumibili ng ganon. Okay, kasi common coin po yung ganong klaseng error. Tsaka marami siya, hindi siya rare. But anyways, yan ang obverse at reverse ng 20 piso. At ang kailangan po namin sa 20 piso ay error coin. Ganito po ang itsura nun. Yan po yung tinatawag na double die. As you can see, dumoble po yung tenga, yung ulo, yung kwelyo, yung manggas. Yan. So, ganun po. Babayaran po namin yan sa halagang 6,700. Narito po ang instructions kung nais nyo magbenta sa amin.
Mga ka-troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa RRcoinTroopers /coin.
Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga barya.
Susuriin namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o criteria, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides.
Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay.
At importante po na i-like ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan.
Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso.
At narito po ang code para sa baryang kailangan namin.
RR082369. Yan po yung code na dapat nyong ilagay. Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!